Nakikinig mo kasi yung simsit niya. Hindi pa kaninjak inum. Ayoko. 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 Huwag hey, ka Mr. Lim, Maricar! Sige lang yung panungok, ay! Mr. Lame, naan Maricar o? Ay lamii ay! Ganoon pa Maricar o! Tora, ping ping ang shirt <laughs> o! ping ping po ha! Hmm. Hi boys! Hi, Mr. Lem. Hi, Maricar. Pak! Mr. Lem, kaniyang ang ba? Gusto na ba niya siya makigtagay ninyo? Hindi naman ko gainom, pero pag agdahan ko ninyo, mabinong tagay ta? Hindi! Uh, <laughs> ah! Bigaon tayo! <laughs> Ganaan siya mo shot ka na, mas Mr. Lem. Ito yun Hindi ko rin na para makasugod ang tag-shot. Maricar. <laughs> dito ko na Maricar. dito Maricar. dito na Maricar. dito ko na Maricar. Din Maricar. dito dapat tapad mong Mr. Lim. tuini ini, nabatapad na ba tapad le? Si la Alam mo, di mo balance draba, mahayang mo. Paling kuras, Clyde, diri, oh. Balin dito tuini para diri si Mr. Lim. Dali, eh. diri ka, Clyde. Diya ka tuini para diri si Mr. Lim. Ay, diri rami, Maricar, para dili mahugno, diraaba. Dapat na merekar ha. Sa naman ni Cleaning. Cleaning, <laughs> safety makadya kita. Nagman na. No? Isa tayo kaysa dira be. Kasag <laughs> ka. Merekar, pagkaslon mo ni Mr. Limpohon ha. Ako'y kasal niyo para walay hubog. Ako na'y bahala sa barangay ka. Ako may kapitan. Go, Twini! Support ka ninyo, Mr. Lim! <laughs> Support ka sa ko, Twini. Tapos ka mo ang nagtapad! <laughs> Bagay kay mo, Mr. Lim Maricar ba? Oh. Hey, Maricar crush din ko na mo marikar. I'm um, slight lang, Mr. Lem. Dilib ako ay si girl. Sana ko. Oh! Hey, Mr. Lem, crush ba ako marikar? Gali daw, crush daw kay ko na niya. Gani, Mr. Lem, crush kay tika. Oh, no! To ini ipagpuyo. <laughs> Oye, Mr. Lem, kamo na malagi na gunit gamot lagi. <laughs> to ini Ayoko, try Sorry tu ini, wow, mau tuju. Sus eh pasti lo semarik kerja naro mungkin dari ya. Poi dia dilihat mau agak baik, sakit god. Kenapa juga kau ni mung amiga marikar bagi kusuki <coughs> mu jam. Ayah ay, ika marikar, merok type mana Mister Lim imun tu ini. bisa bay kisah tika diri para sabayan ko. Dilihat para mak igat igat kak ka, Mister Lim. Tu ini wah wow, mau gak igat igat ni Mister Lim siapa main agak baik nak? Sulte ikong tarong Twinny. Nakagusto ka mas trilim na o. Oh, Twinny. Maanggun ko nga na ako gusto niya. pero ikaw may ijang gusto. Ah. Grabe mga Twinny. Gusto di Igan ba yung ikaw ha? Trader ka? Sumuka ni Moy. <laughs> gusto ko ni Mo? Oh, um, gusto tika. Pero mo gusto si Twinny man. Uy, katika atik na gani ko na Ikaw man akong gusto. Hey! Hey! Mr. Lem pero nir respeto ka sa unti bang trader ka to ini trader ka ka pasensya na mareka ra ako ana nim unti oh. buhasin nagtuo ka mister Lem na ikaw ra kong lake hey. tunao na ana pa si Chawi oh nga malaki si Chawi oh bi sweet pala na si Chawi imo marekar ka guapo mnday oh Bosi nagto ka mas talagang in love ko sa imo ha. Una na ana ko chawi. Ay tu gunit gibi. sa kabi. Ay pagunit gunit ba. Tawon <laughs> na sila. Bi uyab man tabi nganu sa ko makagunitan bi. Uyawa po ni mo no. Ikaw ra may nakabalo na uyab ta. Oh! <laughs> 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 wow, makayaro, Ikaw ra may nakabalo nga uyab mo. Aba!